Binenta ng lalaki ang sarili niyang anak para mabili niya ang pangarap niyang pansabong na manok. Ngunit halos maglupasay siya nang balikan siya ng kanyang anak 30 taon nang makalipas. Sa ating mundo, kung maraming mga mabubuting tatay, ay hindi naman maipagkakaila na marami rin ang walang kwenta at tanging masasamang hangarin lamang ang tumatakbo sa kanilang isipan. Hindi nga naiiba sa karanasang ito si Lorraine. Matapos kasing mamatay ng kanyang nanay, ang tatay niya ng si Robert ang nagsilbi niyang tagapag-alaga. Ngunit titulo lamang iyon dahil walang pag-aalaga siyang naranasan sa tatay niya. Sa musmus niyang edad na 3 taong gulang pa lamang, siya na mismo ang naghahanap ng paraan upang siya ay makakain. Lumaki siya sa magulo at mahirap na lugar sa Tondo, na kung saan karamihan sa mga naninirahan sa kanilang lugar ay kinikailangan pa ngang maghalukay sa basurahan para lamang makahanap ng kanilang makakain. Ang pangunahing trabaho nila ay ang pagbabasurero at pangangalakal ng mga bagay na pwede nilang maibenta. Habang ang tatay naman ni Lorraine na si Robert ay lango sa mga bisyo, mula sa pinagbabawal na gamot hanggang sa paglalasing. Kaya naman nawala na nga ng direksyon ang buhay nito. Umuuwi ito na laging lasing sa kanilang bahay, habang takot na takot naman si Lorraine na magtatago sa sulok ng kanilang bahay na gawa nga lamang sa plastic, kahoy at mga tarpaulin na pinagsama-sama para maging silungan nila kapag mainit at tag-ulan. Sadyang napakamalas nga lamang talaga ng buhay ng batang si Lorraine. Namatay kasi ang nanay niya dahil sa hindi nila matukoy na sakit. Dulot na wala rin naman silang pera para malaman kung anong sakit ang iniinda ng nanay niya at para mapagamot na rin ito. At kahit na nga bata pa lamang si Lorraine ay damang-dama niya na ang hirap ng buhay. Kaya naman maaga siyang nag-matured, namulat sa mga bagay-bagay na hindi pa dapat nalalaman ng isang batang katulad niya. Noong gabing yon ay nanlilisik na naman ang mata ni Robert sa kanyang anak. Tila ba ay nanggagalaiti ito sa tuwing nakikita niya si Lorraine. Ay nako, bakit hindi ka na lang kasi namatay kasama ng nanay mo? Papahirapan ka pang alagaan ngayon. Wika nito sa kanyang anak. Hindi man maintindihan ni Lorraine ang mga sinasabi ng tatay niya dahil sa bata niya pa lamang edad, pero ramdam niya naman ang takot sa tuwing nagsasalita at sumisigaw ito sa kanyang harapan. Napakapayat nga lamang ng katawan ni Lorraine na kung saan kahit na sinong titingin sa kanya ay makikita at mahahalatang malnourished ang batang ito. Mismong ang batang nakakakita kung paano nagbibisyo ang tatay niya. Napakarami niyang bagay na nakikita na hindi pa naman dapat niyang makita bilang isang bata. Pero pinamulat na sa kanya iyon ng isang mapait at makasalanang mundo. Matapos pagalitan ni Robert ang anak niya, Muli na siyang humiga sa sahig nilang gawa sa kahoy at tuluyan ng natulog. Habang si Lorraine naman na kumakalamang sikmura ay lumabas muna sa bahay para maghanap ng kanyang makakain. Nakasalubong niya ang isang basurero na naging kaibigan niya na nga rin. At ito ay si Tony. O Lorraine, nandito ka na naman sa labas, wala na naman kayong makain dyan sa bahay niyo? Tanong ng lalaki sa kanya. Mahinang tumango naman si Lorraine nang hindi nagbibigkas ng kahit na anong salita. O halika dito. Pupunta ako ngayon dun sa basurahan. Sakto. Sabay na tayong maghanap ng pwede nating kainin. Pakuluan na lang natin para kahit papaano malinis pa rin natin yung makakain. Pag-aaya ni Tony sa kanyang batang kaibigan na si Lorraine. Hindi sumagot ang bata pero naglakad siya papunta kay Tony upang sabayan ito na maghanap ng pwede nilang makain sa basurahan. Sa lugar kasi nila itinatapon ang mga tira-tirang pagkain mula sa mga kalapit na restaurant at mga fast food chain. Kung minsan maswerte silang nakakakita ng isang manok na halos hindi pa nga nabawasan. At sa ganitong mga pagkakataon ay para bang nasa ulap na sila sa sobrang kaligayahan. Alam mo Lorraine, napakabata mo pa. Dapat nga hindi ka sumasama sa akin sa ganitong mga paghahanap ng pagkain. Dapat yung tatay mo yung gumagawa nito sa iyo eh. Wika ni Tony habang nakatuon ang kanyang paningin sa paghahanap ng mga pagkain sa basura. Naiiyak naman si Lorraine habang nakikinig sa kanyang mga sinasabi. Sana, sana dumating yung araw na makakatakas ka sa impyernong lugar na to. Nakikita ko na mabait kang bata. Sana lang talaga hindi mo naranasan yung mga bagay na to. Patuloy pang pagsasalita ni Tony. O sakto! May spaghetti pa dito oh. Mukhang pwede pa natin tong pakuluan tapos lagyan na lang natin ng panibagong sauce. Dagdag pa ng lalaki na sobrang saya sa kanilang nahanap na pagkain. Matapos nilang ilagay sa supot ang tira-tirang spaghetti na kanilang nakita, na hindi nga nila alam kung panis na ba ito o hindi, ay naglakad na sila pauwi sa bahay ni Tony, na kung saan hindi nga ito halos maituring na bahay dahil isa lamang itong kariton na pwede niyang dalhin kahit na saan. Nagsiga muna ng apoy si Tony bago ilagay sa isang lumang kasirola ang tubig at ang spaghetti na kanilang nakita. Bumili na rin siya ng isang supot ng ketchup para muling ihalo sa spaghetti. Kasabay niyang kumain ang nagugutom na batang si Lorraine. Ano, nabusog ka ba? Pag-aalalang tanong ni Tony sa bata. Tumango naman si Lorraine. Mabuti na lang at nakita mo ako. Paano ka maghahanap ng pagkain niyan kung wala ako? Dagdag pa ng lalaki.
Alam kong masyado ka pang bata para maintindihan yung maraming mga bagay. Pero sigurado, sa isip mo ngayon, iniisip mo na na sana hindi ka pinanganak sa ganitong mundo, hindi ba? Patuloy niyang pakikipag-usap kay Lorraine, habang si Lorraine naman ay nakatulala lamang. Wala halos salitang binibigkas. Pero makikita naman sa kanyang mga mata kung ano ang nararamdaman niya noong mga pagkakataong iyon. Mabuti ka nga kahit papaano nakilala mo yung mama mo at kahit walang kwenta yung papa mo, nakita mo rin siya. Eh ako, halos magkasing edad lang tayo nung itapon nila ako dito. Ni hindi ko na maalala yung mga mukha nila. Hindi ko nga alam kung may mga magulang ba talaga ako eh. Sana hindi ka magaya sa kapalaran ko. Sana makahanap ka ng paraan para mapaunlad yung buhay mo. Kapag nangyari yun, huwag mo akong kakalimutan ha. Pabirong wika ni Tony sabay tawa. Tumango naman si Lorraine at tinaas ang kanyang kanang kamay. Opo, di ko po kayo kakalimutan. Pagpapangako ng bata. Nanlaki naman ang mata ni Tony at sabay tumawa ng malakas. Alam niya kasi na sobrang bibihira lamang makapagsalita si Lorraine dahil na rin sa ugali ng bata. Kaya naman sobrang saya niya na marinig itong magsalita. O sige na, ubusin mo yung tira mo pang spaghetti. At kailangan mo nang umuwi, baka hinahanap ka na ng tatay mo. Pagpapaalala ni Tony, pero umiling ang mukha ni Lorraine na para bang sinasabi ng bata na wala namang balak ang tatay niya na hanapin siya. Ah, basta Lorraine, kahit ganun yung tatay mo, gusto ko pa rin yung makita at nag-aalala pa rin yun sa'yo. Sige na, kumain ka na dyan. Kapag nagutom ka ulit bukas, puntahan mo lang ako dito. Nandito lang naman ako laging nakatambay. Magkasabay tayong maghahanap ng pagkain, okay? Ngiting pagpapaalala ni Tony. Hating gabi na noong makauwi nga si Lorraine sa kanilang bahay. Doon ay naabutan niyang tulog pa rin ang tatay niya. Tila ba impyerno ang lugar na iyon para sa bata? Ang bahay kasing iyon ay lugar na talaga namang kinatatakutan niyang puntahan. Napakarami na kasing nakakatakot na karanasan ng kanyang nasaksihan sa lugar na ito. Mula sa halos pagpapatayan ng nanay niya at ng kanyang tatay, hanggang sa paggamit ng tatay niya ng mga ilegal na droga sa harap niya. Lahat ng ito ay nasaksihan niya na. Kaya hanggat maaari, ayaw niya na sanang bumalik sa kanilang bahay kapag umaalis siya. Ngunit wala rin naman siyang lugar na pwedeng matuluyan, lalong-lalo na kapag dumadating ang panahon ng tag-ulan. Pagkapasok ni Lorraine sa kanilang maliit na bahay, dumiretso siya sa sulok. Habang niyayakap niya ang kanyang nakatuping tuhod ay pinagmamasdan niya ang kanyang tatay na malakas ang paghilik. Hindi niya maintindihan pero kahit na kaunting kilos lamang ang ginagawa ni Robert, takot na takot na siya. Na kahit tulog nga lamang ito ay para bang si Satanas ang tingin niya sa lalaki. Ngunit, hindi pa pala dito matatapos ang paghihirap ng batang si Lorraine.
Sumunod na linggo lamang kasi ay biglang pumasok ang kanyang tatay sa bahay kasama ang ilang mga kalalakihan na labis na pinangamba ni Lorraine. Hindi niya alam kung bakit ganito ang ekspresyon ng mga mukha ng lalaki sa kanyang harapan. Robert, ito na ba yung batang sinasabi mo? Saad ng isang lalaki. Oo, yan na nga, kunin niyo na yan. Basta yung pinangako niyong manok ha, yung paborito kong lahi ng pansabong na manok. Yun yung gusto ko. Kahit ano, pwede niyong gawin sa batang yan. Dagdag pa ni Robert. Hindi maintindihan ni Lorraine kung ano ang nangyayari kaya naman bigla na lamang siyang umiyak. Hindi pa man siya nalalapitan ng mga lalaki. Walang kamalay-malay si Lorraine na ang mga lalaking ito ay mga sindikato na kinontsaba ng kanyang tatay kapalit ng isang simpleng pansabong na manok lamang. Ganon kababa ang halaga ni Lorraine sa mata ng kanyang tatay. Habang binibitbit ng mga lalaki si Lorraine palabas ng bahay, tinitigan ni Lorraine ang tatay niya habang umiiyak. Bakit, Papa? Bakit? Umiiyak na wika ng batang babae habang hindi naman siya tinititigan ng tatay niya bilang pagpapakita na wala siyang pakialam sa bata. Sa wakas, mababawasan na rin yung problema ko. Dagdag pa nito. Ito na ang mga huling salitang narinig ni Lorraine sa tatay niya bago siya tuluyang ilayo ng mga sindikato. Nakatulog si Lorraine habang nasa biyahe at nagising na lamang siya sa isang madilim na gusali kasama ang ilang mga kabataan na takot na takot rin katulad niya. Maya-maya pa ay lumabas ang isang lalaki. Meron itong nakakatakot na itsura. May hawak itong pamalo na para bang panakot niya sa mga batang naroroon. Tumigil kayo kaiyak! Kayong lahat na nandito, simula ngayon, magtatrabaho na kayo para sa akin, naiintindihan ninyo? Manlilimos kayo ng pera at magbebenta kayo ng mga sinabi naming ibebenta ninyo. Naintindihan ninyo? Malakas na sigaw nito bilang panakot sa mga bata. Wala namang nagawa ang mga bata na nasa 5 taong gulang pababa pa lamang kundi tumango sa lahat ng mga sinasabi ng lalaki. Simula sa araw na to, wala na kayong aasahan na nanay o tatay ninyo. Simula sa araw na to, kung gusto nyong kumain, kailangan nyong magbatak ng bato. At simula sa araw na to, kung gusto nyong mabuhay, kailangan nyong sundin ang lahat ng mga sinasabi ko. Naintindihan ba ninyo? Patuloy pang sigaw nito. Umiyak naman ng malakas ang mga bata habang pilit na tumatango. Isa-isa silang binigyan ng trabaho ng lalaki. Ang iba ay kailangang manghingi ng pera at mamulubi sa gilid ng mga kalsada. Ang ilang mga bata naman ay ginagawang taga-abot ng mga iligal na droga para sa kanilang mga kasosyo sa negosyo. Habang ang iba naman ay ginagawang alipin sa kanilang malaking bahay. Talaga namang wala nang mas lalala pa sa lugar na ito.
Si Lorraine ay naatasan na mamalimos sa gilid ng kalsada dahil masyado pang payat ang kanyang pangangatawan para gumawa ng ibang mga trabaho. Sa kanyang panlilimos sa kalsada ay nakasama niya ang isa pang bata na nagngangalang Mark. Nasa 5 taong gulang na ito at mas may isip na ito kaysa sa kanya. Si Mark ay nagsilbi niyang kuya sa lahat ng mga kalsada na pinaglilimusan nila. Lagi siyang binabantayan ni Mark upang makasiguradong hindi siya mapapahamak. Sunod ka lang sa akin, Lorraine, ha? Sama ka sa akin para hindi tayo maligaw. Ito ang laging pinapaalala ni Mark sa batang si Lorraine. Gumugugol sila ng maghapon habang nanlilimos ng mga pera sa mga naglalakad na tao sa gilid ng kalsada. At pagkatapos, lahat ng perang kanilang nalimos ay binibigay nila sa kanilang boss. At saka naman sila makakakain ng pagkain. Sa katunayan niyan, tila ba mas okay pa ito kaysa sa buhay ni Lorraine sa poder ng kanyang tatay na halos hindi nga siya kumakain ng magdamag at siya pa mismo ang kinikailangang maghanap sa basurahan ng kanyang makakain. Dito, sa poder ng mga sindikato, kahit na lugaw o di naman kaya ay kaning baho lamang ang kanilang nakakain, sapat naman na ito panlaman tiyan sa kanyang nagugutom na katawan. Lorraine, ilang taon ka na? Minsang tanong ni Mark sa kanya. Tinaas naman ni Lorraine ang kanyang dalawang kamay. 10? 10 taon ka na? Wika ni Mark na naguguluhan sa sagot ng bata sa kanya. Tumango naman si Lorraine na halatang hindi pa alam kung papaano ang magbilang. Ah, siguro di mo pa alam magbilang, no? Wika ni Mark. O sige, tuturuan kita. Tingnan mo yung puno na yon. Nakikita mo yung mga bumabagsak na dahon? Tanong ng bata sa kanya habang tinuturo ang puno sa kanilang tapat. Kapag may bumagsak na dahon, ibig sabihin, isa. May isang bumagsak na dahon. Buong pasensyosong pagturo ni Mark sa batang si Lorraine, habang si Lorraine naman ay inuulit ang mga salitang binibigkas ni Mark. Tumayo si Mark at kinuha ang dahon na unang nahulog. O tingnan mo, di ba may isang dahon na tayo? Maghintay ulit tayo ng mahulog na dahon. Dagdag pa nito habang tinuturuan si Lorraine. 3 minuto ang makalipas ay meron na namang nahulog na dahon. Muli ay pinulot ito ni Mark. O tingnan mo, ilan na yung dahon natin? Tanong ni Mark. Tinaas ni Lorraine ang dalawang daliri niya. Yan, tama. Meron na tayong dalawang dahon. Ang galing mo naman, ang bilis mo namang matutunan. Habang ako, yung tinuturo sa akin to ni Mama, ang tagal ko bago naintindihan eh. Dagdag pa ng bata.
May mama ka? Curious na tanong ni Lorraine sa kanya. Oo naman, may mama ako. Ikaw ba wala kang mama? Tanong pabalik ni Mark sa kanya. Meron, pero patay na. Sagot ng babae. Ikaw, nasaan yung mama mo, Mark? Napatahimik si Mark sa tanong ni Lorraine. Inaalala niya ang mga memorya niya sa kanyang nanay. Nasa bahay lang namin. Siguro, nagluluto siya ngayon ng paborito kong chicken. Miss ko na si mama. Wika ni Mark, sabay iyak ng malakas. Niyakap naman siya ni Lorraine at tinapik ang likod nito. Huwag kang mag-alala. Babalik tayo sa mama mo. Hahanapin natin siya pag malaki na tayo, okay? Wika nito. Promise? Tanong ni Mark sa batang babae. Oo naman kuya. Promise ako dyan. Hahanapin natin sila, okay? Muli pang pagpapagaan ng loob ni Lorraine kay Mark. Ngunit walang kamalay-malay si Lorraine na hindi niya na matutupad ang pangakong ito. Makalipas kasi ang ilang mga buwan, nagkaroon ng sakit si Mark. At isang linggo nga lamang ay lumala ito ng lumala. Kaya naman hindi na ito nakakasama na manlimos sa kalsada. Hanggang sa pinabayaan na nga rin sila ng sindikato na kumuha sa kanila. Ang buong akala kasi nila, nakakahawa ang sakit ni Mark. Kaya naman pinatapon nila si Mark at ang batang si Lorraine ng magkasama upang sa gayon ay hindi ito makahawa. Pero dahil nanghihina na ang katawan ng lalaki, hindi rin nagtagal, tuluyan itong nawala ng buhay sa malamig na kalsada sa Maynila. Sobrang nadurog ang puso ni Lorraine. Hindi niya man lang natupad ang pangako niya sa kanyang kaibigan. Ni hindi man lang nito nakitang muli ang kanyang nanay. At nang dahil nga dito, ay lalo pang lumaki at lumawak ang pangunawa niya sa mundo. Makalipas ang 2 taon, 5 taong gulang na si Lorraine. Malinaw pa rin sa kanyang memorya ang pagkamatay ng kanyang kaibigan na si Mark. At ngayon ay hindi na nga siya papayag na makawawa pa ng mundo. Naghanap ng trabaho ang musmos ni si Lorraine hanggang sa mapunta siya sa isang palengke na kung saan nakita siya ng mag-asawang tindero dito. Pwede niyo po ba akong kunin na utusan ninyo? Wika ni Lorraine habang kinakausap ang mag-asawang tindero. Naguluhan naman ng dalawa. Bakit? Nasaan ba yung mga magulang mo? Tanong nila. Umiling si Lorraine at sinabing wala na siyang mga magulang. Hindi nga kalaunan ay pumayag sila na magtrabaho si Lorraine sa kanila bilang tindera. Nakasakasama nga nilang magtrabaho at naging utusan din nila ito para sa mga bagay na kinikailangan nilang gawin. Sa poder na nga nila lumaki si Lorraine hanggang sa halos ituring na nila ito na parang kanilang mga anak. Pero nang tumuntong sa 7 taong gulang si Lorraine, ay merong isang malaking sorpresa ang mag-asawa para sa kanya.
Lorraine, alam naman namin na isa kang matalinong bata. Kaya kung sakaling mag-aaral ka, gusto mo ba? Masayang tanong ng mag-asawa kay Lorraine na malugod namang tinanggap ng bata. Totoo po ba? Pag-aaralin niyo po ba ako? Tanong ng bata. Oo naman. Ito na nga oh, bumili na kami ng uniform mo. Bukas na bukas din, papasok ka na. Pero pagkatapos mong pumasok, kailangan mong pumunta sa palengke para tulungan kami, okay? Pagpapaalala nila. Opo, opo, gagawin ko po yan. Magtatrabaho po ako ng mabuti para makapag-aral po ako, opo. Determinadong sagot naman ng bata na paunti-unti nakakakita na ng liwanag sa kanyang buhay. Sobrang kagalakan ng naramdaman ni Lorraine dahil sa wakas ay nakakapag-aral na siya. Meron na siyang uniforme at mga gamit sa eskwelahan. Salamat sa mag-asawang kumupkop sa kanya. Ilang mga dekada pa ang makalipas, tuluyang nakagraduate ng kolehiyo si Lorraine at hindi niya naman nakalimutang ipagpasalamat ito sa mga kumupkop sa kanyang mag-asawa. Hayaan niyo po akong bumawi sa inyo sa lahat po ng paghihirap at pagsusumikap sa akin. Kahit na hindi niyo naman po ako tunay na anak pero tinuring niyo po ako na parang hindi iba. Maraming salamat po sa pagmamahal na pinakita niyo po sa akin. Saad ng babae sa araw ng kanyang graduation. Nako anak, anak ka na namin simula nung araw na tinanggap ka namin sa bahay. Huwag mong sabihin na hindi ka namin anak. Masaya-masaya kami sa kung anumang narating mo ngayon. Hindi naman yan dahil sa amin, dahil yan sa pagsusumikap mo. Sana magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Saad ni Beverly na itinuring niyang nanay. Nagyakapan ng tatlo ng punong-puno ng pagmamahalan. Ngayon ay magagawa na nga ni Lorraine ang kanyang pangarap. Nagtrabaho siya bilang isang call center agent, habang sa mga libreng oras niya naman ay sinisimulan niya na ang kanyang baking career. Matagal niya nang gustong maging isang baker at gumawa ng masasarap na mga tinapay. Halos lahat ng mga sahod niya ay napupunta lamang sa kanyang negosyo na pagbebenta ng mga tinapay. Pero dahil sa kasipagan niya, unti-unti itong lumago. Hanggang sa magkaroon na nga siya ng isang maliit na pwesto na talaga namang dinarayo lalong-lalo na ng mga kabataan na sobrang nasasarapan sa kanyang mga nilulutong tinapay na puno ng pagmamahal. Pero 7 taon pa ang makalipas ay tuluyan na siyang lumaki. Nagkaroon siya ng mahigit sa 100 mga branch sa buong bansa. At halos hindi na nga siya nagtatrabaho, kusa nang pumapasok ang pera sa kanya. Pero isang malaking sorpresa ang dadating sa kanyang buhay sa ika-30 niyang kaarawan. Bigla na lamang kasing may kumatok sa kanyang bahay. Pagbukas niya ng pinto ay nakita niya ang isang matandang nanghihina. Ugod-ugod na ito.
Pero pamilyar ang mukha ng matandang ito at hindi nga nagtagal ay napagtanto niya na ang matandang sa kanyang harapan ay ang sarili niyang tatay na si Robert na ibinenta nga siya kapalit ng isang panabong na manok. Papa, ikaw po ba yan? Tanong ng babae sa kanya. Ako nga ito, anak. Mabuti at naaalala mo pa ako. Pwede mo ba akong papasukin dyan sa bahay mo? Wika ng matanda sa kanya, na agad namang pinagbigyan ni Lorraine. Pumasok sila sa bahay at naupo sa may sala. Iniabot ni Lorraine ang kape sa kanyang tatay bago tuluyang umupo rin at nagsalita. Bakit ka po ba naparito? Seryosong tanong ni Lorraine. Alam mo kasi, Lorraine, matanda na ako. Walang mag-aalaga sa akin at nahihirapan na ako doon sa lugar natin. Kung pwede ay makahingi sana ako ng tulong sa'yo, saad ng matanda. Pero nang sabihin nito ni Robert ay talaga namang nanikip ang dibdib ni Lorraine. Hindi siya makapaniwala na matapos ang ilang mga taon ay ngayon lamang magpapakita ang tatay niya sa kanya, na para bang hindi masama ang ginawa nito sa kanya. Bakit, Papa? Bakit ngayon ko lang magpapakita? Bakit ngayon lang? Di ba? Yung mga panahon na nakatira ako sa'yo, hindi mo naman ako inaalagaan. Di ba ako binibigyan ng kahit na anong klase ng pagmamahal? Tapos ngayon maghahanap ka ng pag-aaruga sa akin? Kailan mo ba akong tinuring na anak mo? Puno ng lungkot ang boses ni Lorraine. Napayuko naman si Robert. Pasensya ka na, anak. Napakahirap lang kasi ng buhay noon. At wala na kasing natitirang pag-asa sa akin. Kaya ang akala ko, makakadagdag ka lang sa bigat ng buhay ko. Pag-amin ni Robert sa kanya. Nagkaroon ng saglitang katahimikan sa pagitan nilang dalawa. Tapos ngayon, kumusta naman na yung pansabong mong manok na pinagpalit mo para sa sarili mong anak? Bakit hindi ka dun magpaalaga? Bakit hindi ka dun magpauruga? Di ba mas importante pa naman yung manok na yun kaysa sa akin? Saad ng babae. Nanlaki naman ang mga mata ni Robert. Hindi siya makapaniwala na naaalala pa ni Lorraine ang detalyeng iyon. Pasensya ka na talaga, anak. Hindi ko alam kung anong iniisip ko yung mga panahon na yun. Sana mapatawad mo pa ako. Ngumingiwi-ngiwi pa ang pagsasalita ni Robert. Isang tanda na lango siya sa pinagbabawal na droga. Hindi na nga nakatiis pa si Lorraine at siya na mismo ang tumayo. Hinawakan niya sa balikat ang tatay niya at pinalabas sa gate ng kanilang bahay.
Pasensya na po kayo, Tay. Alam ko na tatay ko kayo pero ni katiting ay wala na akong nararamdamang pagmamahal sa inyo. Hindi po kayo karapat dapat na mabuhay. Hindi po. Saad ng babae sabay sara ng malakas sa gate. Totoo ang mga sinabi ni Lorraine. Nang makita niya ang kanyang tatay, ay galit lamang ang kanyang naramdaman. Wala siyang maalala ng pagmamahal dito. At para sa kanya, ay lalo lamang sumasama ang mundo na ito dahil sa mga taong katulad ni Robert na walang pagpapahalaga sa kapwa nila, lalong-lalo na sa sarili nilang kapamilya. Hindi niya na nga muli pang nakita si Robert simula noong araw na iyon. Samantala ay nagpatuloy lamang siya sa pag-focus sa kanyang lumalago ng negosyo. Pero hindi niya naman nalilimutan na magbalik sa komunidad, lalong-lalo na para sa mga batang walang mga magulang. Pumupunta siya lagi sa mga orphanage upang mag-donate ng mga gamit at mga pagkain na talaga namang sigurado siyang ikatutuwa ng mga bata. Ito kasi ang mga bagay na gusto niyang maranasan noong bata pa lamang siya. At ngayon nga na successful na siya sa buhay, ay gusto niya na itong iparanas sa iba. Pero kahit na anong mangyari sa kanyang buhay ay hindi niya pa rin nalilimutan ang batang si Mark. Ang batang nagsilbi niyang kuya sa pinakamadilim na yugto ng kanyang buhay. Kaya naman sinubukan niyang hanapin ang pamilya ni Mark sa tulong ng mga detective na binayaran niya ng malaking halaga. At 9 na buwan ang makalipas, laking gulat niya nang mahanap na nga ng mga detective na ito ang mga magulang ni Mark. Kaya naman nabisita siya sa mga ito. Nagpakita ang mga magulang ni Mark ng larawan ng bata para makumpirma kung si Mark ba nakababata ni Lorraine at ang kanilang anak ay iisa lamang. Bigla namang tumulo ang mga luha sa mga mata ni Lorraine nang muli niyang makita ang mukha ng kanyang matalik na kaibigan. Kinuwento rin ng nanay ni Mark na kinidnap si Mark noong pauwi na ito galing sa kanilang paaralan. At yun na nga ang huling sandali na nakita nilang buhay ang kanilang anak. Ikinuwento naman ni Lorraine kung ano ang nangyari kay Mark. At kahit matagal na iyon, labis pa rin ang paghihinagpis ng kanyang mga magulang nang malaman nila na matagal na palang patay ang pinaghahanap nilang batang si Mark. Pasensya na po kayo pero sobrang bait po ni Mark. Nagpalaki po kayo ng isang mabuting tao. Dahil po sa kanya, nandito po ako ngayon sa harap ninyo. Utang na loob ko po ito lahat sa kanya. Muling pagtanaw ni Lorraine sa mga sandaling nakasama niya ang kanyang kaibigan. At dahil nga hirap na rin sa buhay ang mga magulang ni Mark, dulot na nag-iisang anak lang pala si Mark at ngayon nga ay tumatanda na ang mga magulang niya. Wala na rin trabaho ang tatay niya. Kaya naman napagdesisyonan niya na ipasok sa kumpanya ang dalawa at bigyan ng mataas na sahod. Nang upang sa gayon, kahit sa ganitong paraan, ay nakapagbibigay siya ng utang na loob para sa kaibigan na minsan niyang pinangakuan na hahanapin niya ang mga magulang nito.
Hindi ko man po natupad yung pangako ko kay Mark. Na hahanapin namin kayo nang kasama siya. Pero sana, kung nasaan man siya ngayon ay sana natutuwa siya na nakita ko na po kayo. Nakakaantig na wika ni Lorraine sa mga magulang ng kanyang kaibigan. Kaya naman kung nagustuhan mo ang storya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.